So ilang araw pa lang pagkatapos natin mabili yung ating Honda Click one fifty, pero tignan nyo na yung nangyari sa kanyang seat guys. Eh, pinaggigilan. Alam nyo na siguro kung sinong may gawa niya ng mga pusa natin na tumatambay dyan. So kaya naman sa video na ito, ituturo ko sa inyo yung process kung paano mag-D I Y magpalit ng cover ng ating seat. So ituturo ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin at kung paano yung proseso ng pagpapalit. So lahat ng yan pagkatapos ng intro. So sa video ito itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung ano. So ang nangyari po, nagkakos po ng crack. Inano nyo po yan, is bubuka. So baka po may mag-comment na bakit hindi na lang ipagawa sa motor shop. Total mas alam naman nila yan. So actually po itong pagpapalit ng cover is matagal ko na pong ginagawa. So sa long term nakakatipid po ako kasi anytime pwede kong mapalitan yung cover ng aking motor anytime na gusto kong magpalit. Unahin na natin sa materials na gagamitin natin sa pagpapalit ng seat cover natin. Siyempre, una sa lahat dyan yung seat cover mismo na ipapalit natin. So advice ko lang kapag bibili kayo ng bago, siguraduhin nyo na durable, matibay at saka stretchable. So yun lang yung dalawang tatandaan nyo. Nasa inyo na yan kung anong design yung gusto nyo, kung gusto nyo ng plain, kung gusto nyo ng may design. Pero ako, para sa akin, mas okay yung plain lang muna. Tapos sa pagdidikit, syempre, hindi lang basta-basta cover. May gagamitin tayong pandikit dyan. Kasi ito, kung papansinin nyo guys, para maintindihan nyo. Ito kasi yung, uh, sa likuran ng seat, kung paano siya nakadikit sa ano natin. Makikita nyo parang naka-stapler siya. Ayan, paikot. Ayan, ang dami. Super dami, di ba? Ayan, ganyan yung process. Gaganyanin din natin. So, ito pala yung tinutukoy ko kanina na parang stapler. Ito yung tinatawag na tacker natin, guys. So, basically parang stapler lang siya. Tapos yung bala niya parang ganun din. So, ito mabibili nyo to sa halagang two hundred fifty pesos lamang. Tapos magagamit nyo na siya sa long time, long period. Kasi, ayan, matibay naman to. So, binibilhan nyo na lang ng bala. Bago natin simulan yung proseso ng pagpapalit, mas maganda na tanggalin na natin yung mismong upuan muna. Para mamaya pag nag-tacker tayo, hindi tayo nahihirapan. So, bago natin matanggal yung upuan, kailangan muna natin tanggalin yung fairings dito sa baba. So, meron tornilyo dito at merong isa dito. Tapos noon, tatanggalin lang natin yung part na to. So, kunin lang natin yung tiyempo. So, ayan. Pagkatapos nun, kailangan lang natin tanggalin yung lock na to na parang alambre. So, ito yung itsura niya pag nahugot. Tapos nun, tanggalin din natin tong washer. Pagkatapos, pukpukin lang natin to para lum- lumuwa or lumabas sa kabila. Then, bago nyo totally hugutin to ng buo, kailangan nakasalo na yung isang kamay nyo dito kasi baka mahulog to bigla at magasgasan ng inyong motor.
So yan, tanggal na natin. So tabi lang natin to. So yun, natanggal na natin yung upuan. Kung makikita nyo, na-detach na siya. Yung gagawin natin ngayon is tatanggalin natin itong mga staples or yung bala ng tacker. So para matanggal natin tong lumang cover. So yan, yung lahat ng nakapalibot na yan, tatanggalin natin. Yung gagamitin natin, pwedeng flat screw kung kakayanin naman, kung magkakasya naman. Ayan, katulad nito. Tapos pwede rin kutsilyo kung masyadong nakasiksik na yung staple. So take note lang na tanggalin nyo siya ng buo. So kung may naiwan, gamit kayong pliers, hugutin nyo. Basta mahugot lahat yan at saka walang matitira. So nga pala guys, gamit kayo ng pliers kapag ganito yung nangyari, natanggal yung isa, gamit lang kayo ng panghatak. Ayan, para mahugot. So make sure lang na habaan mo yung pasensya mo kapag nagtatanggal ka kasi sobrang dami ng tatanggalin mo. Tapos yung iba sobrang hirap pa niya tanggalin. Like ayan, no, tinadtad talaga eh, di ba? Pero ganyan din yung gagawin natin kapag nag-ano na tayo, nagtacker para matibay tsaka di uh, lumuluwag yung cover natin. So after natin natanggal yung mga staple natin, kung makikita nyo wala nang natira. So ayan, natanggal na natin yung buong palibot, matatanggal na natin to. So baliktarin lang natin, tapos ayan, tatanggal na. Tapos uh, lilitaw sa atin yung foam. Medyo nakikita nyo yung foam ko, luma na yan dahil yan sa mga butas na dati. So ayan, napasukan ng tubig, tapos natuyo. So ayan, after nyan, pwede na natin ilagay itong cover natin, yung bago. So sa pagkabit nitong cover, simple lang yung gagawin natin. So una, lalapat natin siya dito. Tapos babaliktad natin itong upuan natin. So yung, yung foam, nakatalikod. Tapos isesentro natin siya dito sa. Then after natin na sentro, tacker natin dito. Tapos tacker natin dito sa kabilang dulo. So babanatin natin yan. Tapos nun, pag natacker na natin, tuloy-tuloy na tayo makapag-tacker dito sa mga side natin. So yun, natacker na natin siya kabilaan. So dito, tsaka doon. Yung next step na gagawin natin is, ayan, yung gilid naman. So sa pagtatacker sa gilid, kailangan banat na banat para makuha natin yung hugis ng upuan natin. Kasi kung makikita nyo, ayan, may hubog siya, malalim dito. So kailangan banat na banat yung pagtatacker natin sa gilid. So kailangan ng puwersa habang iaan natin bago natin siya itacker.
Update natin guys. So ayan, kung makikita nyo, nataker na natin. Pero kung makikita nyo may mga maluwag pa. So yan, pupukpukin ko na lang. Pero yung sobrang luwag, tatanggalin ulit natin. Update ulit natin, kung makikita nyo malinis na. Ayan, wala na masyadong nakaangat. Ayan, napalibutan na natin sila ng mga taker. So next na gagawin natin is puputulin na natin itong mga sobra-sobra natin. So gagamitin natin is cutter lang. So yan, pwede naman gunting pero mahihirapan kayo. Cutter lang, pwede na yan. So sa pagputol, sa pagkat ng sobrang tela, simple lang naman. So mag-iwan lang tayo ng konting allowance dito. Siguro mga one inch, okay na yon. Para hindi siya masyadong nakasagad dito at hindi matanggal kung sakali man. So ayan, kahit saan tayo mag-start pwede. So ayan, una butasin lang natin. Ayan, tas ayan, cut lang natin. Huwag lang natin masyadong isasagad. Ayan, di ba? Napakadali lang. So yun, after nating naikabit yung cover natin, makikita nyo, naputol na rin natin yung mga sobra-sobra. Ayan, malinis na siya tignan. Ayan o, palibot. So dito, ayan, kung makikita nyo, napakakinis, di ba? So next step natin, syempre, babalik na natin to sa ating motor. So sa pagbabalik, ganun lang din kung paano natin siya tinanggal. So dito, ay yung mga tinanggal natin, ito, yung bolt na mahaba. Mahabang bakal na to. Tapos may washer. Tapos ito, pinalitan natin yung ano natin, yung lock natin dito sa may butas kasi hassle tanggalin tsaka ibalik. So yung ginawa ko, alambre na lang yung ah, gagawin natin panlock. So bago natin ipasok tong mahabang bakal, lagyan ko muna ng grasa para kapag nagbubukas sara tayo.
So yun, pasok na natin. Punta tayo sa kabila. So yan, dito sa kabila lumusot na siya. Ayan, kung makikita nyo, balik lang natin yung washer. Tapos itong kinustomize natin. Ito alambre lang to. Medyo nahaselan lang kasi ako dun sa una nating tinanggal. Sobrang hirap. Tapos sobrang hirap din ibalik kung sakali. Kaya ito na lang. So ayun, nakubit na natin yung isang dulo. Tapos pinutol natin yung sobra. So ayan, okay na yung upuan natin. Ayan, sasara bukas na natin siya ng maayos. So last part, ibabalik na lang natin to.
So ayan, naikabit na natin. Montage muna tayo.
So sana may natutunan kayo about sa pagpapalit ng cover, mag-D I Y, magpalit cover ng ating seat. So ayun lang para sa video na ito. See you sa next video natin. The more you click, the more you know. Usapang D I Y, palit cover ng ating seat. Bye-bye.